Yo, what's up, mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan ang Game 4 ng Indiana Pacers at ng OKC Thunder. Down 2-1 ang OKC at binalik na nila ang kanilang original starting five with Isaiah Hartenstein. To start the game ay nagpapaulan ng 3 points ang Pacers. This is the best start para sa Pacers sa finals na ito. 7-minute mark ay 20-12 ang score at napatawag ng timeout ang OKC. Matapos ang timeout ay sumagot ng 12-4 run ang OKC at naitabla nila ang game. Back and forth nga ang ending ng quarter na ito. Instant impact nga si Caruso para sa OKC. Natapos ang unang quarter sa score na 35-34. 10 points, 4 steals na si Pascal Siakam at 12 points naman si Jalen Williams. Sa second quarter naman ay muling gumagawa ng malaking ambag si TJ McConnell off the bench. Ganun pa man, nabawi nga ng OKC ang lamang early second quarter. Sa quarter na ito ay muling napapaisip ang mga fans sa kilalang taga-extend ng series, Scott Foster, matapos ang madaming free throws ng OKC at multiple questionable plays, tulad na lamang ng flagrant foul na ito na mukhang normal playoff foul lang naman. Nakuha ng Pacers ang momentum sa dulo ng quarter matapos na gumawa ni Haliburton ng 5 straight points. Patungo sa halftime ay baon ng Pacers ang 60-57 lead. Balance scoring for both teams. 14 points si Siakam at 8 points, 5 assists si Hali to lead the Pacers. Sa OKC naman ay 16 points si Jalen Williams at 12 points si SGA with 0 assists and team worst negative 12 na plus minus. Sa third quarter naman ay kitang-kita nga ang pinagkaiba sa 3 points. Hindi nga makaporma ang opensa ng OKC sa napakahigpit na depensa ng Pacers. Malaking tulong si Obi Toppin sa quarter na ito at lumobo na sa 10 points ang lamang ng home team. At tila ba nabibingi na nga ang young OKC team na ito sa ingay ng Pacers fans. Patungo sa fourth quarter ay 0 assist pa din ng MVP Shai Gilgeous-Alexander. Sa fourth quarter naman ay gumawa ng comeback ang OKC at nagsimula ng uminit si SGA kahit na napakahigpit ng depensa sa kanya ng Pacers. Sa huli ay clutch performance mula sa MVP Shai Gilgeous-Alexander at Chet Holmgren at tuluyan na nilang nakumpleto ang comeback at naitabla ang series na ito at 2 apiece. Isama na din natin sa update na ito na 2 araw ang makalipas ng inoperahan ang kanang tuhod ni Jaylen Brown dahil sa partially torn meniscus injury. Ang good news para sa Celtics ay inaasahan naman ang full recovery ni Jaylen Brown at expected na magiging handa na ito pagdating ng training camp. So hindi lang nga si Jayson Tatum ang may ininda na injury ngayong playoffs, kundi pati na din si Jaylen Brown. Si Jrue Holiday ay nagkaroon din nga ng hamstring injury at si Kristaps Porzingis naman ay hindi din naka-fully recover sa kanyang sakit at talagang missing factor nung playoffs. Sa series kontra sa New York Knicks ay nag-average lamang siya ng 4.1 points, 3.6 rebounds and 0.5 assists per game. So definitely hindi ito ang taon para sa Celtics. At ang masaklap pa nga dito ay hindi na sila makakabawi pa gamit ang lineup na ito dahil inaasahan na nga na madetrade ang ilan sa kanilang player na naging malaking parte ng kanilang championship run, including Kristaps Porzingis and Jrue Holiday. At ito ay dahil sa mga luxury tax issues. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?